Yan. Napakasarap ng ating tilapia. Medyo malutong na. Binaligtad na natin ang ating tilapia. Ayan. Sarap ng itsura niya. So, yan mga ka-viewers ang ating dinengdeng na gulay na may halong tilapia. Napakasarap niya, mga ka-viewers. Yan ay recipe ng mga Ilocano. Yun. What's up, mga ka-viewers? Good morning. For today's vlog ay magluluto tayo ng tilapia. Yan, may dinengdeng pala yung ginuluto natin, mga ka-viewers. At yan, hinuhugasan natin yung tilapia. Binilisan na natin, nagka-fast forward na natin dahil para hindi gaano humaba ang ating video. So yan, hiniwa-hiwaan ko na, hiwa-hiwaan ko na rin yan. Bali, yan ay piprito pa natin bago yan natin iluto sa may sabaw, may halong gulay. So sa amin yung mga ka-viewers ay bulanglang. So dito sa Isabela ay dinengdeng na may bagoong. So habang nagpapainit tayo ng mantika ay minumuriyang ko na yung gagamitin nating gulay dyan, yung ating ihahalong gulay. Murmuriyakon ta damdama ket isu ti isagpaw tayo ti tilapia. Ayan. Ang napakatagal uminit ng ating kawali. Bali yan, mga ka-viewers, lagyan na natin ng mantika. At kailangan, mga ka-viewers, ay mainit na mainit talaga yung kawali para yung ating tilapia ay hindi didikit sa kawali. Yan. Siyempre, ayan, mainit na, mga viewers, at nilagay na natin, lalagay natin yung tilapia. Ayan. Bali, tatlong tilapia yan, mga ka-viewers. At ang bayad niyan ay 90 pesos. Sobrang mahal na rin kasi, mga ka-viewers, talaga ng mga bilihin. Ang mahal ng tilapia, magkano na yung isang kilo ngayon ay 170 pesos na ang isang kilo ngayon. So, yan ang mga viewers, medyo pwede na yata itong baligtadin. Yan, pwede na. Baligtadin natin, mga ka-viewers. At para makakaluto na tayo. Napakasarap niya, mga ka-viewers. So, ito, maghahanda na rin tayo ng sibuyas. Bali, hiwain na natin yan.
Yan mga ka-viewers, nahiwa na natin yung sibuyas na ihahalo natin dito sa dinengdeng. So, bali kumukulo na rin ito mga viewers, itong ating pinapakulong tubig. Alright. So ito na mga viewers, lalagyan na natin ng bagoong. Yung sumubra. Masyado yatang napadami yung ating bagoong mga ka-viewers. So sunod na natin yung kanyang mga viewers, ikabal tati ato'y lasunan. Yan, sibuyas, lasuna. Medyo lalagay, papakulo na natin to mga ka-viewers. Pag kumulo na to, ay salagay na natin ang tilapia. Ayan mga viewers, mapakabilis lang kumulo. Kulong-kulo na agad to. So nilalagay na natin ngayon ay yung ating piniritong tilapia. Ayan, lagay na natin to mga ka-viewers. At baka tirahin pa ng iba. <laughs> So yan mga viewers, papakulon ulit natin yan. Pag kumulong-kulo na masyado yan, lalagay natin yung gulay. Oh, yan. Napakasarap niya mga viewers. Pwede niyan tuladin. Napakasimple lang lutuin yan. Yung dinengdeng ng Ilocano. Oh, yan mga viewers. Ako kasi dati hindi rin mahilig sa bagoong, pero laging kasing ganyan niluluto ni Mrs. nung nandito siya. Ayan, yung ating ihahalo ay yung talbos ng kalabasa at yung bulaklak. At yung isa ay yung alugbati. Kaya Ilocano na ata kay ano, nalipata ko, Ilocano na ata mga viewers. Ayan mga viewers, kumukulo na yung ating agburbureken ti tilapia nga impaborik tayo. Yan, ang ating dinengdeng. Napakasarap niya mga viewers. Ayan, nilagyan na rin natin ng magic sarap at para naman may lasa yung ating niluto. Bali, nilagyan ko rin ng konting asin yan mga viewers at medyo kinulang yung ating bagoong. Basta tinaikabal ko nga bagoong. Nagimas maatan na eh. Nagimas ata. Yan. Ikabal tatati.
Uggot ti karabasa ken atoy sabong na. So yan mga ka-viewers. At ang isusunod natin ay yung ating alugbati. Nalipatak ti nagan na ata ti Ilocano at alugbati. Pag kumulo yan mga viewers, pwede na yan. Hindi natin pwedeng pakuluan ng matagal yan dahil yung ating gulay ay malulusak. Malulusak yung ating gulay. Hindi na masarap pagka malusak yung ating gulay.
Wow!
Ayan mga ka-viewers, luto na yung ating
Ang sarap naman ng ating gulay.
dinengdeng. Dinengdeng na tilapia na may halong gulay.
Oh.
Ayan mga ka-viewers, pwede na yan. Siyempre, titikman natin yan. Kung anong
Siyempre, titikman natin ito mga ka-viewers, yung ating special dinengdeng. Umuulan na. Panalo. Napakasarap mga viewers. Kakain na tayo maya maya at magluluto pa ako ng kanin.
Maraming salamat sa inyo mga ka-viewers sa inyong panonood. Huwag niyo kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe. Mag-follow sa ating Facebook page at sa ating YouTube channel. Bye-bye sa inyo mga ka-viewers. God bless. Peace.